Pinasaya ni SB19 leader Pablo or John Paulo Nase ang Northern Luzon leg ng kanyang UNAmallTour sa Robinsons Ilocos na matatagpuan sa San Nicolas, Ilocos Norte. Trending kasi sa Twitter ang mga hashtags na Pablo Una Mall Tour at ang keyword na nasa Norte si Olbap. Walang humpay na treat ng mga hits ni Pablo mula sa Alon at Laon albums ang kanyang naging serving para sa mga kakabsat at gayam nating Ilocano. Dahilan upang umawas ang lahat ng mga dumayo sa buong flooring ng Robinsons Ilocos. Ito na ang ikalawang leg ng Una Mall Tour ni Pablo kasunod ng kanyang Robinsons Galleria kick-off noong Setyembre 15, habang ang kanyang huling sargo ay sa Robinsons Galleria South ng San Pedro, Laguna sa Setyembre 29. Samantala, namamayagpag din sa US iTunes chart ang Laon album ni Pablo isang weekend pagkatapos ng kanyang release. Nasa number 5 ng US iTunes chart sa kategoryang Rap and Hip Hop ang Laon, habang ang lahat ng 7 tracks ay pumwesto rin mula number 17 hanggang number 42. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.